So mga bagay na kailangan mong gawin at iparamdam sa isang lalaki upang i-priority ka nila. Okay? So mga kamamay, kung ikaw man sa inyong relasyon ngayon ay hindi na nabibigyan ng halaga o feeling mo parang binabaliwala ka na lang ng isang lalaki, so narito ang mga bagay na kailangan mong gawin upang muling bumalik ang pagiging priority mo pagdating sa isang lalaki. So kung gusto mo yung ganyang klase ng usapan, wag na natin itong masyadong patagalin. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin o ang kailangan mong iparamdam sa isang lalaki upang muli niyang ibalik ang priority mo sa inyong relasyon? So number one, iparamdam mo na maaari kang mawala. Okay? So mga kamamay, sa isang relasyon, kailangan nyo rin pong bigyan ng takot ang isang lalaki na anumang oras o anytime po pwede kang mawala sa kanya. Sapagkat ang isang lalaki ay nakakampante sa'yo na hindi mo siya iiwan. Na kahit hindi ka niya itrato ng maayos, is mananatili ka pa rin sa tabi niya. At sa paraang ganon, pagka ganon ang cycle at sistema ng inyong relasyon, hindi ka talaga mabibigyang halaga ng isang lalaki. At sa madaling sabi, hindi ka niya kayang i-priority muli kapag ka ganon. Sapagkat lagay ang loob niya eh. Panatag ang loob niya na hindi mo siya kayang iwanan, na hindi ka mawawala sa kanya. Pero kung ipararamdam mo sa kanya na pwede kang mawala sa buhay niya kapag ka hindi ka niya pinahalagahan, sigurado ako mga kamamay, mabilis pa sa alas kwatro, muli ka niyang ipapriority. Ang mahirap lang kasi sa isang babae, hindi niya rin kayang mawala yung lalaki kung kaya't hindi na niya napapahalagahan ang kanyang sarili. Okay? So masyado kayong natatakot sa pagmamahal ng isang lalaki na tipong kapag ka hindi nyo binigyang halaga ang inyong sarili, eh malamang kayo yung maiwan. Well, hindi po mangyayari yun mga kamamay, sapagkat busy nga yung lalaki eh. Meron siyang pinagkakaabalahan, hindi kanya ipinapriority kung sino-sinong inuuna. Kaya mga kamamay, iparamdam nyo rin sa kanya na po pwede kang mawala kapag ka ipinagpatuloy niya yung ganyang klase ng sistema, yung hindi niya pagbibigay ng oras, yung hindi niya paggugugol sa'yo ng mga quality time, iparamdam mo na po pwede kang mawala sa kanya. Sa ganyang paraan mga kamamay, makikita ng isang lalaki ang totoo mong halaga. Okay? So number two, huwag ka palaging available sa kanya. Tandaan niyo mga kamamay, nagiging last option kayo ng isang lalaki kapag ka-accessible kayo palagi, kapag ka hindi kayo mahirap Okay? Mahirap pa uh, usapin. Kapag ka anytime po pwede kayong mahila. Huwag ganun mga kamamay. Kapag ka kasi palagi kayong available, bumababa ang inyong halaga pagdating sa isang lalaki. Hindi kayo pa-priorityhin ng isang lalaki kapag ka ganyan. Hindi sila magbibigay ng effort, ng oras sa inyo para hanapan kayo ng oras kapag ka kayo ay madaling ma-access. Kapag ka kayo ay palaging available sa kanya. Kaya magandang gawin dyan mga kamamay, kung gusto mo na muli kang i-priority, bigyan mo ng thrill yung mga lalaki na yan upang hanapan kayo ng oras. Para sa ganon, tumaas muli ang value mo sa kanya. Okay? So number three, palaging maging misteryosa sa lalaki. Mahalaga itong mga kamamay upang palagi siyang maglaan ng oras sa iyo para palagi kayong i-priority. Kamamay, bakit? Paano mangyayari na kapag ka naging mysterious ako sa kanya, pa-priority niya ako? Oo mga kamamay, sapagkat marami pa siyang maaari at gustong alamin sa buhay mo. Compare doon sa mga babae na first date pa lang nila, eh halos na ikwento na lahat ng biography niya sa kanyang buhay. Kahit yung favorite niyang uh, kakanin, sinabi pa rin sa isang lalaki. Ngayon, kinabukasan magde-date ulit sila, ayaw ng, ayaw ng uh, makipag-date ng lalaki. Bakit? Eh kasi masyado nyong sinobrahan at masyado kayong O A kung magkwento, nilalahat ninyo. Wala ngayon siyang uh, maabangan. Wala ngayon siyang uh, ika nga, eh, gustong alamin pa sa inyo sapagkat naikwento mo na. Kaya ngayon ang mangyayari sa'yo, bababa ang halaga mo sa kanya. Hindi ka magiging priority. Hindi ka na niya bibigyan ng oras at pansin sapagkat nalaman na niya lahat ng buong ikaw, lahat ng detalye sa buhay mo. Kaya ang mangyayari dyan mga kamamay, itaas niyo muli ang pagiging mysterious ninyo pagdating sa isang lalaki. So next, unahin mo ang iyong sarili. Tandaan niyo mga kamamay, napakahalaga na ibigay ninyo ang respeto sa inyong sarili. Kung kayo ay palaging sinasaktan, palagi kayong pinagtataksilan, palagi kayong pinaluluha ng isang lalaki, bakit hindi nyo unahin ang inyong sarili? Huwag niyong hayaan na kayo ay inaalipusta, na kayo ay pinagtataksilan, na kayo ay sinasaktan, na kayo ay niloloko lang ng isang lalaki. Kung ganyan ang isang lalaki, bakit hindi ka muna lumayo? Bakit hindi mo siya muna iwan? Mag-cool off muna kayo sapagkat nahihirapan ka na. Masyado mo nang uh, isinasakripisyo ang sarili mo. At this moment of time, mga kamamay, kailangan nyo munang unahin ang inyong sarili. Ibigay nyo ang respeto, ang pagmamahal sa inyong sarili.
At kapag ka nangyari yan mga kamamay, hindi mo hinahayaan yung mga kalalakihan o yung mga lalaki na yan na iwan kayo, nasaktan kayo, napaluhain kayo, at uh, minahal ninyo ang sarili ninyo, sigurado akong mapapansin ng isang lalaki ang inyong halaga. Sapagkat iniiwanan mo eh. Iniiwanan mo, hindi ka masyadong lumalapit sa mga taong toxic, sa mga taong walang alam kundi gawin ay paluhain kayo. So, binibigay mo yung respeto sa sarili mo kung kaya't mas pinapriority ng isang lalaki yung mga babaeng ganyan. Handa silang uh, mahalin ka muli. Handa silang uh, tanggapin ka muli kapag nakikita nila ikaw ay mayroong pagrespeto sa sarili mo. Okay, nakikita nila na high value ka kapag ka ganyan. Okay? So next, huwag mong gawing mundo ang dapat ay tao lang. Ang dami sa ating mga kababaihan o sa inyong mga kababaihan na sobra kong magmahal, na sobra kong magbigay ng atensyon. Akala mo yung isang lalaki, hindi na sila sasaktan eh. Masyado niyong ginawang mundo ang isang lalaki. Nakadepende ang inyong pagngiti sa isang lalaki. Kaya nung kayo ay uh, niloko, ano, ayon, atungal baka kayo. Wala kayong nagawa kundi ang uh, lumayo, ang magdamdam, ang maging sad girl, sapagkat masyado niyong ibinigay ang oras ninyo sa isang tao. Dapat ang pagmamahal, dapat ang pagtingin, ang love, ang pag-ibig ay sakto lamang ang inyong ibinibigay. Huwag niyong sosobrahan, huwag niyong ilalahat, sapagkat kapag ka ginawa niyo ang mundo ang dapat ay tao lang, sa bandang huli, kayo rin ang kawawa. Hindi kayo magiging priority ng isang lalaki kapag ka ganyan. Pero kung nakikita ng isang lalaki na sa kabila ng inyong tampuhan, sa kabila ng uh, paghiwalay ninyong dalawa na kahit siya lang naman ang may gusto, is kaya mo pa rin ngumiti, kaya mo pa rin makasurvive, kaya mo pa rin tumayo, sigurado ako, maipapriority ka ulit ng isang lalaki sapagkat hindi ka naapektuhan, hindi ka masyadong gumuho at lumugmok nung iwanan ka niya. Muli niyang marirealize ang halaga mo, muli niyang makikita ang ganda mo, kaya't muli siyang babalik sa'yo at muli kanyang ipa-priority. And last, matutong umalis kung kinakailangan. Tandaan niyo mga kamamay, gaya na sabi ko sa inyo kanina, mahalin niyo ang sarili ninyo. Kung puro pasakit na lang ang nararanasan ninyo sa isang lalaki, sa isang relasyon, puro panloloko na lamang at hindi na naging behave sa inyo ang isang lalaki sa isang relasyon, matuto kayo at hindi masama ang lumayo kung kinakailangan. Sapagkat minamahal mo lang ang sarili mo, sapagkat pagpapakita lang ito ng pagrespeto sa iyong sarili.
Kung mahal mo ang sarili mo, dapat handa ka rin mang-iwan kung kinakailangan. Kung kaiwan-iwan ba talaga ang isang lalaki kasi hindi ka niya binigyan ng halaga, hindi ka niya binigyan ng oras at pagmamahal, kailangan matuto kang lumayo para sa paglayo mo, hahanapin ka niya. Sa paghahanap niya sa iyo, makikita niya ang kawalan ng kanyang buhay nung, nung uh, sandaling mawala ka sa buhay niya. Kung kaya't ang isang lalaki ay muling magbabalik sa iyo, muli kang hahanapin kung may totoo siyang pagmamahal sa iyo, ha? Hindi mo siya kailangang lapitan, hanapin, siya mismo ang lalapit sa iyo kung totoong pagmamahal ang nararamdaman niya sa iyo. So mga kamamay, yan lang muna sa ngayon ang ilang mga bagay na kailangan mong gawin upang muling manumbalik ang priority mo sa isang lalaki. So for more video and love advice na kagaya nito, don't forget to click the subscribe button at mag-like sa video ito. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam!